Yo! What's up mga kagulong natin in two wheels dyan? Kamusta po kayo ulit? Welcome back po ulit sa ating channel. So ngayon po no, ipaalala ko lang po ngayon sa inyo yung mga dumadaan po sa bus lane, bike lane, sa EDSA, sa C five at kung saan man po na nasasakupan ng M M D A. Ngayon po, mula po ngayon, May twenty, twenty twenty-five, na nalifted na po yung N C A P. Ibig sabihin po, pwede na po ulit manghuli yung mga M M D A sa mga, sa pamamagitan po ng N C A P, yung Non-Contact Apprehension Policy. So mula po ngayon April twenty, na lifted na po yung batas na yan. So kaya ngayon, umpisa po ngayon, manghuhuli na po ulit yung mga M M D A, yung mga dumadaan po dyan sa bus lane, bike lane, basta sa lahat po ng pinagbabawal. Number one po dito sa bus lane, EDSA, no? So, mag-ingat-ingat na po kayo, yung mga kamote riders po na mahilig po dumaan dyan sa bus lane. Kahit po wala kayo nakita na traffic enforcer, talagang twenty-four seven po yan, bawal yan. Kaya ang mahilig po dumaan dyan, nako, mag-ingat-ingat na po kayo. Baka magulat na lang po kayo, may dumating na na sulat sa inyo. Dahil sa N C A P na yan. Ayan, mahilig yung mga kamote riders. Ayan o, naki-, nakita nyo naman po, lagi po kayo ganyan, no? Sa bus lane, sasaya-saya nyo pa dyan dumaan. Diba? Ah, pansin nyo yan, no? Ang dami dumadaan sa bus lane. Kaya nako, mag-ingat po kayo, baka kayo ay makuha na ng plaka. Malaki pa naman po yung violation fee dyan, five thousand to twenty thousand po yan. Kaya ingat-ingat po kayo, no? Ito lamang po ay paalala lang. Mag-ingat po tayo lagi. Huwag na po natin subukan ulit na dumaan sa bus lane o kaya sa mga bike lane, EDSA saka C five. Ito po ay, yung N C A P po ay sa mga, sa M M D A lang po, no? Hindi po kasama dito yung mga city government na may N C A P, hindi po sila kasama. Ah, ito lang po ay sa, ah, M M D A, yung hawak nila sa EDSA, C five at kung saan man po na ano, na malalaking kalsada na basta sakop ng M M D A. Yun po yung may mga N C A P na po yan. So, ayan, ingat-ingat na po yung mga kamote riders. Okay? Ride safe po sa atin lahat lagi. At syempre po, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pa-subscribe na naman po. Pa-click na lang po ng notification bell para po lagi kayong updated sa mga ganitong video natin about sa mga kamote riders. Pa-follow na rin po ako sa aking F B page. Ayan po, maraming maraming salamat po ulit sa inyo. Kita-kits po ulit sa mga susunod natin na video. Thank you!